Hello mga manay! Welcome sa ating kusina. And for today's video, samahan niyo ako dahil magluluto naman tayo ng chicken bistek. Kasi yung iba hindi kumakain ng pork. Pero ngayon, chicken bistek naman para maiba naman ang luto natin. At para naman sa ating mga kababayan dyan na mahilig sa manok. So dito nga nagtadtad ako ng maraming bawang kasi gusto ko rito sa uh, chicken is yung maraming bawang kapag binibistek. Kaya naman wag na natin patagalin. Tapos na akong mag-prepare ng mga kailangan natin. Umpisahan na natin. So unahin natin, gagamit tayo dito ng tawag dito, yung chicken thigh. Kasi ito yung part na malaman at ma-juicy. So ito po ay akin ang hinugasan, nilamas sa asin para matanggal talaga yung dulas niya. Tsaka yung parang kala mo may laway na gano'n, di ba? Pag naghuhugas tayo ng, uh, tawag dito, ng manok, di ba? Merong parang madulas na malapot gano'n. So lamasin po natin sa asin. Then i-drain lang natin. So eto na. Ang gagawin lang natin dyan is titimplahan natin. Meron tayo ditong kalamansi. Siyempre kapag bistek, may kalamansi yan. Then lalagyan natin ng soy sauce. Any brand ng soy sauce, pwede nyong uh, ilagay dyan. Then lalagyan natin ng pamintang durog. Bababad muna natin ito mga manay para mas malasa siya. Tapos atin ang i-massage o lamasin. So ginagawa natin to para malasa po yung manok. Kasi kapag binababad siya, kumakapit yung timpla. Nanunuot hanggang dun sa pinakalaman niya, pati sa buto. So imamassage-massage lang po natin. Para lang tayo nag, ano dito, naglalaro <laughs> mga manay. Kasi yung ginagawa natin ganito is para talagang mas kapit na kapit yung timpla sa chicken natin. Pwedeng pwede nyo rin tong ihawin yung mga ganitong timpla. So pagkatapos niyan, pwede natin tong ibabad para mas malasa, mas masarap kahit tatlong oras. Pero kung nagmamadali kayo kahit thirty minutes, ay pwede na. Ngayon, kung ibababad nyo naman ng pang, uh, overnight, mas mainam kasi mas lalong mas malasa. So pwede nyo itong i-cover ng isang malinis na cling wrap, tissue towel, ilagay sa chiller, magdamagan. Ngayon kung isang oras, kalahating oras, kahit naman sa isang malamig lang na lugar, eh pwedeng pwede nyo na itong i-stay. So ayan, tapos na ako magbabad nitong ating chicken. Bali, binabad ko lang siya mga manay ng kalahating oras. Kasi anong oras na? <laughs> Kailangan ko na siyang maluto kagad. So ang gagawin natin is magpapainit tayo ng ating pan. Then una kong ilalagay ay mantika dahil magto-toast tayo ng maraming bawang. Dahil masarap dito sa ating lulutuin eh, yung maraming bawang at syempre maraming sibuyas. Ayan, mainit na. So pwede na natin ilagay yung sangkaterbang bawang.
So, wag natin hayaan na masunog para maiwasan na pumait. Kailangan lang natin is ma-golden brown siya. Para yung aroma niya, yung lasa niya, mapunta dito sa mantika. Pero magbabawas tayo ng mantika kasi marami to. So mga manay, sa mga nakapag-order sa amin ng ganitong shallow casserole, thirty-two centimeters, nako. Sigurado akong gustong-gusto niyo talaga. Napakaganda po talaga ng design nito. Pwedeng-pwede siya talaga pang everyday use pagluluto natin kasi yung init nito mga manay pag nagluluto ka, hindi siya malakas sa gas. Dahil mabilis siyang uminit. Makapal, matibay, magandang klase. At madali lang din pong linisin. Kasi ito po ay ano na siya, uh, marble coating na. So halu-haluin ko lang. Habang tumatagal na hinahalo siya mga manay, naaamoy nyo na talaga yung bango ng bawang. Malapit-lapit na to, konting-konti na lang. Kaya huwag nyo itong iiwanan kapag uh, nagtutosta kayo ng bawang. So eto na. Kapag ganito na, patayin ko muna yung apoy para maiwasan na magdire-diretso yung kanyang pagkakaluto. Maghahango tayo kasi ilalagay natin yan sa panghuli. So kukunin natin yung bawang. Then, kapag okay na, tapos na natin tanggalin yung bawang, nagbawas din ako ng mantika, ay isa-isa natin isalang itong ating manok. So, ang gagawin natin dyan is, natin, isi-sear natin para hindi siya malansa. Dahan-dahan lang ang paglalagay. Kasi may, mahirap matalamsikan ng ano, tawag dito, mantika. Yan, nalagay ko na lahat. So, hayaan lang natin yan ng mga at least three minutes bago natin baligtarin. Then, itong pinagbabaran niya mga manay, huwag niyo pong itatapon kasi ilalagay natin yan mamaya sa ating pagluluto. Pwede na natin itong baligtarin. Bango. Nakagutom. Pwede naman na hindi nyo na i-fry, pero ako talaga piniprito ko mga manay. I-sear natin kasi mas gusto ko siya, mas masarap.
So, hintayin ulit natin ng another three minutes. So, ayan, okay na to. Ang ganda na ng pagkakaluto, magkabilang side. Pero hindi pa luto mga manay ha. Ganyan yung kailangan natin. Then kapag ganito na yung nagawa natin, tapos na tayong uh, mag-sear, ilalagay na natin yung pinagbabaran. Bango. Then meron ako dito mga manay na natira dun sa ginawa kong ano, yung ginawa kong macaroni salad. Yung syrup ng ano, pineapple tidbits. Kesa masayang, dito ko na lang ilalagay. Ito ay optional ha, kahit wala nito, pwedeng pwede. Pwedeng tubig na yung ilagay ninyo. Pero dahil meron ako noon, kaya hinalo ko na rin dyan. At maglalagay na tayo nung bawang na tinost natin kanina. Siyempre maraming bawang mas masarap. Nagtira ako pang ano, pang toppings kapag hinain. Pamparami to ng ano ah, pang only rice talaga. At maglalagay ako ng sugar. Kasi alam naman natin kapag bistek, manamis-namis, maasim-asim. Halo-halo yung ano niya, lasa niya. Ganyan. Then, tatakpan natin, lutuin ng mga, hanggang sa maluto yung chicken natin. Siguro mga fifteen to twenty minutes. Okay, check na natin. Ganito yung maganda yung ano siya, yung nagmamantika. Pero mag-a-add pa ako rito ng ano ng toyo kasi wala tayong nilagay dito na asin. So, hindi pa to maalat-alat. Ang palo nito, ang palo talaga. Yung timpla niya is parang manamis-namis na maalat, yung gano'n, nag-aagaw, asim, tamis, ganyan. So, mag-a-add pa ako rito ng soy sauce. Pero kung kayo magluluto, titikman nyo rin ha. Kasi hindi tayo pare-parehas ng timpla. Kung tingin nyo sakto na yung kanina, doon sa pinagbabaran, pwedeng wag na kayong magdagdag. Pero para sa akin, kulang pa kasi, kaya nagdagdag ako. Then, hindi ko na po ito tatakpan. Kumbaga, papaigahin ko siya. Ayun, nagmamantika na oh. Para lumapot yung sarsa niya. Kasi luto na rin yung ating chicken. Ayan, okay na to. Malapot na yung sarsa. So, ang pinakalas natin, bago natin to iserve, syempre, lalagay na natin yung sibuyas na puti. Pwede rin ang pula. Ito kasing sibuyas na puti, maano to eh. Tawag dito, manamis-namis mga manay.
Pero kung gusto nyo matapang, yung pula yung inyong gamitin. Eto kasi, sarsa pa lang, ulam na. Alam mo yung konting hibla ng manok, mapaparami ka na ng kain. So, pwede na tayo mag-plating. Talaga namang excited na yung aming mga kasama rito. At magluluto pa rin kasi ako ng gulay. Ayan mga manay. Meron pa tayong sunod na lulutuin. Kaya naman, tara, luto na yung ating chicken bistek. So pag ganitong may salo-salo sa bahay mga manay, masarap na mag-serve tayo ng kakaiba para matikman ng ating pamilya. Pwedeng-pwede rin po itong panghandaan. Sure na magugustuhan ng mga bata, ng pamilya natin. So nasa inyo kung gusto niyo pa maglagay ng mga pampalasa, pero sa akin, yung timpla na nilagay ko, wala na po akong nilagay na kung ano pa. Ayun lang, eh talaga namang panalong-panalo na sa lasa. Lagay natin yung sibuyas. Nakakagutom na. At syempre, gaya nung sinabi ko nga kanina, gusto ko tong kainin kapag maraming bawang. So, lalagyan natin ng toasted garlic sa ibabaw. Hindi lahat mahilig sa bawang, kaya ito po ay optional. So, kung gusto niyo maraming bawang, try nyo tong recipe natin. Ayan mga manay, tapos na po ako magluto ng ating chicken bistek na pwedeng-pwede nyong ihain sa inyong pamilya. Paniguradong magugustuhan. Dahil bukod sa masarap, ay pwedeng-pwede nyo pang pagkakitaan. Muli, ako po ang inyong Madiskarteng Nanay. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood ha. Gusto ko sanang tikman. Kaso, kailangan ko pang lutuin yung ginataang gulay. May nakaredy pa ako ritong lulutuin. So ayan, magkita-kita po ulit tayo sa susunod. Ang bango. I-try nyo to at I'm sure na magugustuhan ninyo.